Bakit kinain mo yung buto?
Nagmuya lang ako konti, wala naman akong naramdamang matigas. Minuyo ko na nga lahat. Baka wala akong nakain.
Nako! Yung buto na kinain mo.
Takot mo naman ako na.
Hindi ko tinatakot.
Di mo ba inano? Di mo niluwa?
Ba't di mo niluwa?
Tinikman ko nga. Kinain ko nga lahat. At pati, yung minuya ko naman, wala naman ako napakiramdam.
Paano pag tumubo sa tiyan mo?
Patay ka.
Nagkaroon ng ugat.
Paano kung mamumunga yun?
Takot.
Paano kung mamumunga sa tiyan mo?
Ay, takot. Ako nakakatakot eh.
Bakit kasi nga pati buto kinakain mo?
Hindi naman sinasadya.
Buto na pakwan, kinain mo?
Hindi.
Nalunok mo, nilunok mo yung buto?
Wala nga. Kumain nga lang ako ng lahat. Kinain ko lang isang munting piraso.
Naku, kung tutubo yun sa tiyan mo, paano na yun?
Paano yan? Magbubuto.
Lalaki yung tiyan mo, bubunga yun, marami.
Hindi kita tinatakot.
Ba't di mo inano yun, niluwa?
Kumain ka ng buto?
Nako.
Wala.
Ha?
Kapkapin mo yung tiyan nito.
Ayaw mo?
Ha?
Isang kumuha yung ipit sa ulat ko. Natakot na naman ako eh.
Paano yan?
Natakot mo naman ako eh.
Yan, nasa tiyan mo na. Bukas mag-umpisa na yan, tutubo.
Mamaya, eh pag nasa school tayo, pakiramdam mo kumukulo tiyan mo dahil nagsisimula na yung bumubunga.
Isipin mo yung naglalagay tayo ng ano, buto ng yung project nyo. Oh? Yung project mo, naalala mo yung project mo buto? Ilagay natin. Oh, ganun paunti-unti yon. Kita mo yon yung project niya na buto, na munggo? Nilagay natin sa ano? Nakita mo yon?
Sabi mo lahat ng buto hindi man tutubo sa tiyan. Lahat ng buto.
Pag nabasa yung buto, kahit saan mo siya ilalagay, tutubo yon. Eh, yung tiyan mo, may tubig yan sa ilalim.
Acid yun!
Alin acid? Yung ininom mong tubig, papunta sa tiyan.
Nako, kinain yung buto, tutubo sa tiyan mo yun. Pabungahin mo na lang sa tiyan mo yun.
Hayaan na lang natin na magbunga yung tiyan mo. Bubunga.
Itaay mo na lang yung bunga.
Okay para naman.
Paano pag di mo natayan bukas? Kakain ka ng kain ng buto.
Takot mo naman.
Eh, hindi naman niluluto yung buto na yon. Buhay yon.
Natakot mo naman ako eh. Kasi hashtag kahit kahit pa mo, taka-takawan. Taka-takawan niya tuloy, adik tuloy. Adik sa...
<laughs> Takaw-takawan?
Ano gagawin natin? Sige, ikaw nga, mag-isip ka ng magandang paraan. Para ano gagawin natin? Sige na.
Hindi ko kinain ng seed!
Sabi mo, nilunok mo kanina. Kaya pala panay ka.
Minuya ko nga lahat hanggang madurog. Hanggang lahat madurog. Konti lang naman. Ginanong ko lang ng isang square.
Ha? Madurog ang buto?
Hindi! Hindi!
Ano?
Ang nilagay ko lang siya sa maliit na square at pati sa labas naman niya, walang seeds.
Oh, asan na yung ibang seeds na yan?
Eh, wala namang sa loob. Minuya ko na nga eh. Wala namang matigas.
Eh, bakit sinasabi mo ano mangyayari pag nalunok yung buto?
Tinanong ko lang.
Eh, ibig sabihin may nalunok ka.
Oh, wala nga ako nalunok.
Eh, bakit ka kanina pa bahala-bahala ka?
Kailan ko ba wala ako na?
Takot na takot ka. Kanina ka pa tanong sa akin, ano mangyayari?
Nako.
Mag-pray ka na lang pagtulog.
Mag-pray ka kay Lord sana. Ipapray ko lang.
Pray ka na lang bago matulog. Pray ka na, Lord.
Sabi mo kay Lord. Sabi ko na nga ba, oh? Video, nakikita ko sa mata mo.
Ano video?